Ano ay, ako'y hindi pa inaantok at sa sobrang kabanasan.
Oh, ay anong problema mo na naman at ikaw ay ganyan na naman? Kung ano na naman nasa isip mo.
Naalala ko yung, natatandaan mo yung nagpunta kita ng Mauban, doon sa Cagbalete.
Oo, oo, maganda doon. Ang ganda noon.
Ganda man din doon.
Oo, ang ganda ng ano, ng sandbar.
Oo, kitang Lakwatsero. Ay, digat pauwi na kita.
Oo, ay oo, no, na-stranded kita.
Ay, stranded kita ay kinabukasan ay umuwi na kita. May lumapit sa atin bangkero. Okay daw, kaya daw ng ano, kaya daw ng bangka niya ng 20.
Ngani, oo,
Oh, di kita naman pumayag at gawa ng mga may trabaho kayo ay,
May mga pasok pa, may mga pasok pa kinabukasan.
Sinda attorney ay pa Maynila pa, sinda Maring Mabi. Ay hindi bagat lumakas ang alon?
Oo, oo, sobrang lakas, gasimbahan ang alon.
Ay, Gasimbahan ang alon ay talagang mapapatawag ka naman sa ano ay, sa Panginoon Diyos talagang ay ligtasan po kami. Ay, kaya naman ang takot ko, si Maring Lili man din nagkasuka na.
Oo, sobrang ano, laki ng alon.
Oh. Gaano kasanay si Paring Ricky sa dagat. Ngayon, yung ibang kasakay natin, hindi naman naimik. Ay, sabi ng bangkero, ay, sabi man din ng bangkero, ay, tawag na kayo sa mga santo para kita'y makaligtas.
Ah, na-nervous
Pero ako'y nagdasal na ako, tapos ay nag-ano ako sa Panginoon Diyos, ako naghingi ng tulong, iligtas mo po kami. Ay, lahat man din naririnig ko, may naririnig ako, Diyos ko po, San Pedro, tulungin kami. Ano po, San Juan, tulungin po kami. Ay, 20 kita. Pandalawampuan lang yung sasakyan, yung bangka. Ay, nagtigi-isa pa ng tinawag. Ay, di magadami lalo yun.
Tig-iisang santo.
Tig-iisang santo, di 40 na yan. Di malubog lalo yan. Oh, ay, pambihira din naman. Ay, dinig na dinig ko.
Kailangan ko
Ay, kailangan mo dinagdagan pa ng 20. May San Pedro, may San Juan, may San Roque. Lahat ng santo ngani, nagtigi-isa pa. Ay, pambihira.
Talaga.